Labing isang panukalang batas na layong magtatag ng mga ospital sa B A R M M at bumuo ng mga programa para sa mga batang may espesyal na pangangailangan ang inaprubahan ng Committee on Health ngayong linggo. Aprobado ng komite ang mga panukalang batas na layong magtatag ng bagong ospital sa mga bayan ng Talayan, Datu Piang, pati na rin ang pag-upgrade ng ospital sa bayan ng South Upi na pawang nagmumula sa probinsya ng Maguindanao del Sur. Aprobado din ang mungkahing pagtatag ng ospital sa mga bayan ng Buldon at sa Bongo Island sa Parang at ang panukalang pagpapalawig sa Datu Odin District Hospital sa probinsya ng Maguindanao del Norte. Ipinasa rin ng C O H ang mungkahing magtayo ng kauna-unahang ospital sa Special Geographic Area pati na rin sa bayan ng Languyan sa probinsya ng Tawi-Tawi. Kabilang din ang panukalang nag-aatas sa lahat ng pampublikong ospital sa B A R M M na magtayo ng dialysis unit na magbibigay ng libreng serbisyo para sa mga indigent patients sa rehiyon at ang pagkakaroon ng dialysis center sa Cotabato Sanitarium and General Hospital. Ilan pa sa mga panukalang batas na inaprobahan ng komite ay ang pinagsamang panukala na nagmumungkahing bumuo ng isang komprehensibong programa para sa mga batang may neurodevelopmental disorders at iba pang espesyal na pangangailangan.
For example po, yung sa dialysis, there is a, a huge increase of cases na na nagkakaroon ng uh, nag I mean nag nag-undergo dialysis. Ang mga patients po na nag-undergo ng dialysis ay merong tinatawag na chronic kidney disease stage five or kidney failure. Pag once nag-kidney failure na po ang pasyente, kailangan na po ito mag-undergo dialysis. And during our public consultation, nakita po talaga natin yung rises of number of cases na may uh, kidney failure po.